Probinsya yung cut. Cut.
Suso.
Joshua, di mo alam na may hawak akong cellphone.
No.
Hi guys, welcome to Ar-jay Mix Vlog. For today's video ay pupunta kami sa salog para maghanap kami ng isang pang-ulam na suso. Ayon, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification bell para updated kayo palagi sa aking panibagong video. So, nandito na kami ngayon at maglalakad na kami at pupunta kami sa SAPA kung saan dun kami maghahanap ng suso. Ayun, kasama ko si
Ay, Moana. Ay, Diyos ko.
Ira, Jeno, and Shono, and Trixie.
Ay, Jano. Ay, Jano. I'm Trixie. Ay, Ampaw.
Yon, Ezampaw. Ayan, thank you so much po. Thank you so much guys. Ayun guys, ito po yung aking mga kasama sa paghahanap at sa aming mukbang. Ayun, sila lahat ng aking kasama. Ayun, thank you so much sa support ninyo sa akin. Ayun guys.
Nanasabi may mas matindi magkaka.
Ayun guys, nandito na kami sa SAPA at maghahanap kami ng sinasabi naming suso, di ba?
Suso!
Ayun, tara, sama kayo guys.
Oh, guys, ito. Guys,
Ipunin nyo, tapos lagay nyo doon sa lalagyan, no? Para maipon natin lahat. At kinabukasan, pwede na siyang pangulam.
nakulong na kami mamayang gabi.
Lagi, masarap siya pag nilagyan ng kapayas, di ba? O, di ba? Ayan, Ira, Wana, Gino. Sino yun sa unahan? Joshua, Chonok, Trixie. Sino yun?
Ampaw.
Si Ampaw. Ayan, mga ayan ang kasama ko guys. Siya yung tutulong maghanap ng suso. Yan guys, na suso ay napakita yan sa Jessica Soho. Yan yung nag-viral na sinisip-sip siya. Grabe ang sarap guys. Sarap. Guys, ang daming suso. O, diba guys? Ito.
Suso.
Ayan, mga kasama ko naghahanap dito. Ang dami. Oh. Ayan.
Ito.
Masarap siya guys. Pang-ulam.
Ito guys. Suso.
Malasa. Lahat na kung lagyan mo siya ng
Mag-uuna na ako.
papaya, masarap siya.
Ano pa ba?
Yan lagi ang ginagawa namin. Kapag sa langka naman siya nakalagay, yung kulay ng langka is kulay parang brown, or parang violet, purple ba? Nagkukulay kasi siya.
Ayun, si Wana, si Trixie.
Wala pa akong si Gino, nagsususo dito.
Sino yung isa?
Si Ira.
Si Ira.
Joshua Ira.
At ito si Chihuahua, ay Char.
Joshua. Si Lampaw.
Si Lampo.
At si Gino.
Ayun guys. Ayan, si Gino Yellow.
<laughs>
Ayan, si Chunok nandun sa dulo. Ayun guys. Dito pa lang kami sa area na to. Dito. Marami na yung nakukuha namin guys. Kaya ano pang hinihintay natin, maghanap pa tayo dun sa may dulo.
Ang rami. Yes.
Let's go.
Let's go.
Hinay-hinay lang ang paglalakad guys para makuha natin yung susu. Kasi pag malakas yung talbog ng iyong paa, yung suso nagsitalbugan din. Hindi mo na makita, baka karurong na lang. Char. Ayun guys, pag katatapos ng baha dito sa amin, yung suso talaga nasi paglabasan yan. Ayun, lagi yan na kukuha dito sa ilog namin. And then, yan talaga ang gusto nilang pang-ulam.
Tama.
Kasi hindi mo na siya bibilhin.
PRJ,
Hahanapin mo na lang siya dito. O, di ba guys? Ayan, naghahanap silang lahat. Ayan. Yan ang tinatawag naming suso.
Tibay niyo, Ira. Isunog.
Ayan, tara guys, tingnan nyo sa paghahanap natin. Ayun, malaki yung nakuha kong suso. Ito guys, suso. Malaki na siya.
Malaki mo man. Yo, dida ko.
Kasyo, baka mo. Saan?
Sabi mo na pa ako
Ayan, nakakuha si Shuno.
Lula, makabot ka sabi doon.
Hanap lang para mayroon tayong pang-ulam. Hindi na natin to bibilhin.
Mamayang gabi.
Kung bibilhin mo pa to, magkano to kung pag ibebenta?
Ano, 60 yung kilo.
Hindi namin alam.
50 pesos. Ayan, 50 pesos.
Ang pa, sa lugar. Wow, ako pa marami sa inyo.
Ano? Maghanap kayo ng plastic na pwede ilagay yung nakuha nyo para hindi nyo maabala yung may dala ng lalagyan. Kasi busy-busy yan din.
Pwede na to.
Alin? Yan, pwede na yan, Gino. Basta nalalagyan, pwede na yan. Wag lang yung butas.
Hindi.
Kasi may tawag yan, magpabutas man.
Ang laki.
Char, yan guys. Nandito na sa probinsya yung mga libreng pang-ulam. Nakadepende na lang yun sa mga tao na nakatira dito.
Depende kung ka naman sa mga doon.
Hindi ko yan, hindi ko makahugakon talaga.
Yeah. Kasi yung iba, natatamad talaga maghanap ng panggulay or pangulam dito sa probinsya. <laughs> Oh my God, natawa ako guys sa may kalabaw. Sumabog yung bunganga, char. Ayan.
Ay, RJ, hindi na niya pala
Ano ba? Ano?
Di niya daw putok.
Bunganga. Sa bunganga niya, ayun. Yung kalabaw, oh, napatawa ako dun sa kalabaw. Parang piccolo yung sabog ng bunganga niya. Luway-luway lang kayo dun. Oh. Ang dami dyan. Ready ho.
Bayadan.
Este ito, dinadaanan nyo lang. Ang lalaki na.
Jadi mo grabe sa niya ira.
Diba?
Sige,
Sarala niya.
Huwag nyo kasing masyadong galaw-galawin yung tubig dyan. Kasi, sa sobrang kinaw, hindi mo na makita yung susu. Ayun, laki no. Ayan. O, diba? Diba masarap guys yung susu?
Direct. Yeah.
Paano mo nasabi na hindi?
Kasi hindi pa ako nakakatikim.
Ah, sabi niya, hindi daw masarap yung jusu. Kasi hindi pa juicy yan nakajisim. Ayan.
Okay. Ay, ra.
Pag nakajisim ka na neto, kung ano yan, masarap.
<laughs>
Baka makalimutan mo yung pamilya mo at saka yung baby mo. Ah, char.
Wala pa akong baby ah.
Wala kang baby. Ano man? Chagi.
Chagi lang.
Ah, Chagi. Ayan, si Joshua. Joshua, yan kasama namin. Makukulit din yan. Ayan, wala pa daw siyang GB. Cable may on. TV may on. <laughs> Ayan, char lang guys.
RJ susu.
Char, hindi yan suso, baby girl. Ang tanong tawag niyan? Chub chub. <laughs> Ayan guys. Ah, hindi yan, ano tong tawag mo nito? Juso.
Juzu.
Hindi yan juso. Jup jup yan. Char. Ayan guys.
Char.
Ayan guys, parang naghahanap lang kami ng barya dito sa SAPA. Pero dito sa SAPA, merong kuan, merong grasya. Ayan, grasya nga siya.
Magwapo na maado.
Pero paghirapan mo muna. Char. Libreng ulam na to guys.
Char.
Ayan, marami na yung nakuha nyo.
Suso. Arla pa ko barda.
Suso, o diba? Isa lang nakuha mo suso. O ilagay mo dun para makadagdag pa siya.
Marami.
O, diba? Ayan guys, nandito talaga sa probinsya yung ang pukat.
Sino siya?
Joshua, di mo alam na may hawak akong cellphone.
No.
Ayun guys, nabigla ako kasi nagtapon yung kasama ko ng niyog na walang laman.
Ay, sorry.
Eh, sa mababasa tong cellphone ko, awit.
Kasi hindi ko naman po alam na may dala na
Ayun, pakita mga Shunok. Ilan yun, marami ang kuha mo? Ayan, madami-dami nakuha ni Shunok. Yun, di ba?
Ito.
Lahat naman makikinabang dito. Basta tulong-tulong. Lahat makakatikim pagkaluto. Ayan, dulo. Ayan, malayo-layo na kami guys. Oh. Ayun, may naglalaba. At dito naman, may naliligo. Oh, ayan. Tara dito. Hanggang dito na lang ang aming paghahanap ng suso.
Tama kailangan ko na lang.
Kasi sobrang layo na. Galing na kami ng spillway. Nakarating na kami dito sa dulo ng mundo. Mundo charot. Ayan, may naghuhugas dito. May naliligo, may naglalaba yun. Hanggang dito na lang ating vlog. Ayan, thank you so much.